To my vlog. A day of my life as a Bicolanas. Bicolanas?
Matamis, Lloyd.
Mm-mm. Bicolana. A day of my life. Bicolana. Bicol.
Nagmumukbang pala si Lloyd. Hindi, nagbibideo sa diyo.
Yes.
<laughs>
<sighs>
Hindi na makita yung pagkain mo.
Oh, hindi naman makikita pala yung pagkain mo. Ano ba yan?
Di pa nga eh.
Ayusin mo kasi. Yan.
Kasi mo kasi yung video mo.
Tapos i-edit mo yung mabilisan na kumakain ka. Tapos yung may tunog-tunog yung bunganga mo.
Ang hirap naman ah. Gayo mga parasa.
Dati, nagugutom.
Magtungo ka, te.
Tara na. Langka. Hmm.
Yan. Tapos yung kumakain ka, kumakatang-katam yung bunganga mo.
Dapat dito ka oh, kasi ano.
Yan.
Ano man yan?
<laughs> Hi guys. <laughs> Hi guys.
Hmm. Sasawan mo.
Hello mga kato. Sabihin mo, hello mga katusok. <laughs>
Mm. Wait lang daw.
Pangit ng camera na. Ganyan, ganyan, yan.
Yan. Hindi mo yan.
<laughs>
Piraso, piraso.
Dala mo yan, dala mo yan lang, Lloyd, ah.
At ito mo ang ano, bato. Ano? Sudah mukbang. Kanina pa ako. Hindi yung mga.
Hmm. <laughs>
Ayusin mo, te.
Yung camera mo.
Lapa.
Hmm.
Ito. Hindi yung mga para sa.
Dapat ganito yung result ha.
Mm.
Ang pagkano, yung may tunog-tunog. Tingnan mo.
Minutes na. Nang baby, tas maulo kita to, no?
Kain kayo, guys. Kain, kain. Hmm? Wala. Kapong pa ko din ako.
Nasa niya kami.
Ay! Ano?
Birthday kaya ni Ruby.
Ni?
Ruby.
Ni?
Birthday ba ni Ruby sa labas?
Ah, tapos?
Aalis ka mo. Wala na.
Ano? Kasing ka mo.
May apat. Hindi ako man duman.
Ah, um, hi ka mo sa vlog ko.
Ay, yung kumukha mo.
Mag-hi ka nga sa vlog ko.
Ay, hindi.
No police to lose. Hindi pwede yan. My wife.
Pangata mo yan to kay Blessing mamaya.
Ha?
Pangata mo.
Ini yung mga argal gani?
Mm-mm.
Got shades in your eyes and you're so high and you came to have a good time. To the left.
Sasapa yan sa sinaing. Sinaing.
Yun lang, bye-bye.